Ayan po, ayan. Dito tayo sa spot natin. Dito raw po malalaki yung isda. Uh, tatry po natin dito. Ayan, dun po uh, sa gawing baba. Dun po nakahuli dati ng malaking hito. Ayan, tatry po natin dito. Ayan po, ang ganda ng ano natin, spot. Ayan, sana po makahuli po tayo. Ayan, seset ko lang po yung aking gamit para mapag-umpisa. Nandito lang po tayo sa gilid. Sakaling makahuli tayo. Shoutout kay Kepol!
Shout out. Manlebi.
<laughs> Ayan.
Nandito kami sa Bomba.
Saka si, ano, si, <laughs> yung mga tropa mo.
Abet. Tropang Trumpo.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Ayan, dito sige.
Shout out.
Sige po nagturo sa akin dito, malalaki raw isda rito eh. Titingnan natin kung makakahuli malaki.
Laki na tao.
Kasi laki raw ng tao. Tinakbo na. Eh, tinakbo na oh. Oh. Sinabi pa. Hmm. Tinakbo na, tinakbo na. Uh. Sinapit pa. Ayun guys, kalaki. Ay, nakawala pa. Nakawala pa po. Unang huli sana. Malaki nga talaga yung mga isda rito sa spot natin. Totoo mo nga pala mga boss, malalaki isda rito. Malaki po yun. Ewan ko lang kung anong ano, bigla pong tinakbo yung ano, yung floater. Isang kagat na lang, mahuli na po natin yun. Sayang, unang huli po naman sana. Malalaki, malalaki yung isda rito sa may bagong spot natin. Sabi, sabi po ni Kepol. Yun nga lang po, hindi natin nahuli agad. Hindi nahatak. Ayan, antabay tayo, baka dito po kasi sa may sapa, uh, matagal po talaga yung higitan dito. Kaya lang pag uh, kumagat po talaga, malalaki. Yung mga hito po, yan, saka yung mga dalag. Kaya lang po yung dalag, madalang kung kumagat dyan, hito lang po yung mga ano dyan, saka yung tilapia. Hindi ko po agad kasi napansin kanina, biglang yung tinakbo po yun eh. Sana po, ma, ano, kumagat po ulit siya.
Sayang, unang huli po naman sana. Doon kasi sa may spot po natin sa may ilog, ah, ala pa rin pong nahuhuli. Kaya po ako dito nagpunta sa may bagong spot. Doon nga lang po dito, ah, hindi ko po agad nahahatak. Sayang, malaki po yun. Totoo yung malalaki isda rito sa bagong spot natin. Sa may spot po natin sa ilog, ah, ano, masyado pong malabo. Saka, ano pa, ah, malalim pa. Pero sa, uh, siguro po sa susunod na linggo, ah, basta po hindi umulan, ah, gaganda na po yung tubig doon. Medyo lilinaw na po yan pagka hindi po nag-uulan. Yan, baka uh, sa isang linggo, doon tayo. Ayan, tsaga-tsaga muna po tayo maghanap ng bagong spot. Ay, doon po sa kabila, sa pinaghulihan ko po ng hitong malaki, re-rest back po tayo ron. Re-rest back po tayo ron bukas. Doon tayo, ano, mamimingwit. Dito po, uh, tsaga-tsaga lang po tayo rito. Ayan, dyan sa may, ano na. Hindi ko po talaga naabutan kanina, sayang. Sana may huli na po. Ang laki-laki nun. Sayang po talaga. Hindi po ako makaget over. May huli na sana. Ayan po, maganda po yung spot dito, malilim. Alam po, matagal yung higitan. Ayan po, oh. Oh, kinakagat na naman po. Ayun oh, ginagalaw. Ayan po. Oh. Ayan po. Ayan po, hinahatak oh. Naku. Hindi na naman po naabutan. Uy, nako. Yan po, mamaya-maya, ah, gugura na tayo. Hindi po mahuli. Malaki po isda, kaya lang hindi po maabutan. Sayang, dalawang beses na po. Sana may huli na tayong dalawa. Eh, mamaya-maya, uh, uwi na tayo. Eh, upload ko rin po ito kahit hindi tayo nakakahuli. Sayang po yung pagpipishing adventure natin. Yan sa mga ano ko, ah, subscriber, followers sa Facebook. Ayan, maraming maraming salamat. Kahit walang nahuhuli, pinapanood nyo. Ayun, maraming salamat po sa mga suporta nyo. Uh, ano po tayo, ah, thirteen K followers na po tayo sa Facebook page. Ayan, maraming maraming salamat po ulit sa inyo sa mga suporta nyo.